Mula sa masamang lalaki na tinangkang pumasok sa isang bahay, ang mga multo na gumagala sa isang barko hanggang sa aswang na umatake sa mga ghost hunters, naririto ang pitong video na siguradong hindi magpapatulog sa inyo ngayong gabi. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Ang video na ito na unang in-upload sa Reddit na kung saan, habang kararating pa lamang ng mag-asawang ito sa kanilang tahanan, nang papasok na sana sila sa kanilang pintuan ay bigla na lamang may humabol sa kanila na isang estranghero. Pagmasdan ninyong mabuti ang video. Makikita sa video na habang malapit na sa pintuan ang babae, ay bigla na lamang itong napalingon sa kanyang likuran na animoy natunugan nito na may sumusunod sa kanila. Dahil dito ay agad siyang pumasok sa pintuan at agad din niyang sinara ang pintuan upang hindi makapasok ang masamang tao na ito. Mabuti na lamang at agad niya itong nailak. Sinubukan ng estranghero na ito na buksan ang pintuan subalit hindi ito nagtagumpay. Makikita rin na sinira nito ang ring camera na nasa gilid lamang ng pintuan. Sinasabi na ang video na ito ay nagpapaalala lamang na maging mapagmatsyag at maingat, kahit pa nasa loob na tayo ng ating bakuran lalo na kapag papasok tayo ng pintuan. Siguraduhin din na laging nakasara ang pintuan upang walang makapasok na masasamang loob. Marami ang humahanga sa ginawang aksyon ng babae dahil sa pagiging maagap at smart nito, na siyang naging dahilan upang makaligtas sila sa kapahamakan. Ang video namang ito na viral ngayon sa internet, na kung saan, ay may nakuhanan ng kakaibang nilalang ang isang trail camera sa kagubatan ng bansang Canada. Pagmasdan ninyong mabuti kung ano ang nakuhanan ng trail camera.
Makikita sa kuha ng trail camera ang isang nilalang na hinihinala nila na isang Bigfoot. Sinasabi na kaya ininstall ang nasabing trail camera ay upang i-monitor at makuhanan ng anumang human activity na makukuhanan sa loob ng kagubatang ito. Subalit sa pagkakataong ito ay iba ang nakuhanan ng trail camera. Matapos itong mag-viral ay agad itong inulan ng sari-saring komento. Marami ang naniniwala na isa itong Bigfoot, lalo na at makikita sa video na kakaiba ang pinakita nitong lakas, nang binubuhat nito ang malalaking putol na puno. Sinasabi din nila na sa lahat ng Bigfoot sighting, ang video na ito ay ang maituturing na pinakamalinaw at kita ang mukha ng sinasabing Bigfoot na ito. Ang video namang ito na nagtrending sa internet na unang inupload sa YouTube channel na Policia Nacional del Ecuador, na kung saan ay makikita sa C C T V footage ang isang police officer na nagpark sa isang parking garage ng isa nilang police station upang magsimula na sa kanyang shift sa trabaho, ay bigla na lamang may mangyayaring kababalaghan sa kanyang sasakyan na mahahagip ng C C T V camera. Panoorin ninyong mabuti. Makikita sa video ang bigla na lamang pag-andar ng kotse pasulong na animoy may force ang nagtulak o nagpaandar dito. May nagsasabi ding ibang officer na nakakaranas din sila ng mga kababalaghan habang nasa parking garage na ito. Kayo, ano naman ang inyong komento sa pangyayaring ito? Ilagay lamang ang inyong komento sa comment section sa ibaba.
Did you hear that?
Oh my God.
Ang video namang ito ay mula sa isang British ghost hunting series na umere sa television mula noong two thousand four to two thousand six. Ang dalawang series na ito ay halos tumakbo ng anim na buwan hinggil sa pagdodokumento ng mga ito sa isang kinatatakutang mansion na tinatawag nilang Thunderbird Lodge, isang kinatatakutang haunted mansion na matatagpuan sa Lake Tahoe, Nevada. Ayon sa mga hosts ng nasabing series, dito ay nakaranas sila ng nakakakilabot na karanasan habang nasa loob ng nasabing mansion na ito. Panoorin ninyong mabuti ang nakakatakot na kanilang mararanasan habang nasa loob nito.
Check out the safe.
Safe?
Right there.
The safe's open.
Uh-huh, we opened it.
Is there anything?
It's just me. I'm gonna make sure you're fine. Don't worry. Okay? Okay. Deep breaths. Deep breaths.
Oh my God.
Subalit ang mas higit na nakakatakot dito ay ang ebidensyang kanilang nakalap na kung saan ay may nai-record sila ng mga boses na sinasabing nagmula sa mga espiritu na matatagpuan sa boathouse na ito. Ayon kay Chris na isa sa host ng series na ito, sa unang pagpasok pa lamang niya sa loob nito, ay nakaramdam na siya agad ng kakaiba sa boathouse na ito kaya naman agad siyang lumisan dito.
You okay?
I'm going, go. It's, I'm having a feeling of get the hell out of here.
You what?
I'm having a feeling it does not want me here. It's telling me to go, get out.
Yeah.
I don't think it likes men.
Maybe it's a woman then. Maybe it is a woman.
Wherever it is, I'm not staying back here.
Nang pinasok naman ng babaeng host na ito ang isang room doon. Dito ay may nakakakilabot na pangyayari ang magaganap. Panoorin ninyong mabuti.
Hi. Is there anybody there? Can we get out now?
You came from back.
Can we get out now? Right, I've had enough.
Nang mapagdesisyon na naman ni Chris na bumalik muli sa boathouse, dito ay may makikipag-ugnayan sa kanya na sinasabing masamang espiritu.
You guys ready to go back in there? One last time?
Again.
Yes.
Okay, all right, let's go. Who are you?
All right, I think the last thing that occurred here was some happiness. This is where she drowned, right here. Dog's picking it up. But I think she left.
Jasper?
She's happy. If there are any spirits here, speak to us through the water if you have to. We want to hear your voice.
Noong una ay hindi naintindihan ng mga host ang kahulugan ng narinig nilang ingay o boses.
The water's a lot more peaceful than it usually is.
Yeah, it is. It's a lot more peaceful in here. How do you feel, Gail?
Nothing.
Feel peaceful?
Yeah.
So do I. <sighs> I think our job's done.
Come on then.
Kayo, ano naman ang inyong komento sa pangyayaring ito? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba. Ang video namang ito na trending sa TikTok, na kung saan ay makikita sa C C T V camera ang animoy may nakikitang tao o nilalang ang isang aso na ito sa labas ng kanilang tahanan. Panoorin ninyo kung ano ang nakikita ng aso na ito na kanyang tinatahulan. Makikita sa video ang isang shadow black figure na mabilis na tumakbo mula sa labas ng tahanang ito na siya palang tinatahulan ng aso na ito. May nagsasabi na isa itong lamang lupa, may nagsasabi din na isa itong multo na gumagala. Sa Pine Tavern Restaurant na matatagpuan sa kalagitnaan ng Bend, Oregon, ang kanyang boss, kasama ang isa niyang staff ng isang pub na ito, ay nakasaksi ng kababalaghan habang nagliligpit dahil papasara na ang kanilang negosyo. Habang kakaalis pa lamang ng kanilang huling customer, dito ay may nahagip ang pub C C T V camera ng isang hindi nakikitang customer. Pagmasdan ninyong mabuti.
Matapos itong mag-viral ay agad itong inulan ng samot-saring komento. May nagsasabi na ang Pine Tavern Restaurant na ito ay isang haunted. May nagsasabi din na maaring gumalaw lamang ito dahil sa vibration ng nasabing lugar. May nagsasabi din na kagagawan nito ng isang multo. Subalit ayon naman sa may-ari at crew ng pub na ito, naniniwala sila na kagagawan nito ng kakaibang nilalang lalo na at hindi ito ang unang pagkakataon na nakaramdam sila ng kababalaghan sa kanilang lugar. Kayo, ano naman ang masasabi nyo sa stop-start motion ng glass na ito? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba. Ang U S S Salem na sinasabing isang haunted ship ay papasukin naman ni Seth Bordon na may YouTube channel na Seth and Chase kasama ang iba pa nitong kaibigan na mga ghost hunter din. Dito ay kanilang iimbestigahan ang maraming report hinggil sa kababalaghan at paranormal encounters na nangyayari sa loob ng historic Navy cruiser na U S S Salem. Sinasabi din na kahit hindi na i-involved ang barkong ito sa anumang military combat, ito naman ay madalas gamitin bilang emergency relief ship at ginagamit din ito upang magbigay ng mga medical aid sa mga na-injured dulot ng mga gyera. Sinasabi din na mahigit four hundred katao ang sinawing palad sa loob ng nasabing barko na ito na kinabibilangan ng mga lalaki, babae at maging mga bata. Sa kasalukuyan ng nasabing makasaysayang barko ay isa ng museum na matatagpuan sa Quincy, Massachusetts. Maraming mga visitors at empleyado dito ang sinasabing nakakaranas sila ng mga kababalaghan habang nakasakay sa loob ng barkong ito. Ang ship's caretaker na si Dan ay ipinapaliwanag sa mga ghost hunter at paranormal investigators na ito na mayroon isang aktibong espiritu o multo ng U S S Salem ang madalas magparamdam sa sinumang pumapasok dito. Ang espiritong ito ay tinatawag nilang Chief.
And this is, I think, where the chief hangs out.
You think the chief is here?
Well, I, I think the chief hangs out in here now.
Okay.
Uh, um,
So you would say that like chief is the authoritative figure?
I would say the chief is the guardian of the ship. The chief is, is the man who, who is concerned with people disrespecting the ship and things of that nature. And when the pandemic first started and I started working at home, I let my, my hair was longer than yours. I mean, it was down to like the middle of my back. And every time I came aboard, the chief would yank my hair.
Oh, man.
Dito ay sinubukan nilang gumamit ng E V P upang makipag-ugnayan sa nasabing espiritu na tinatawag nilang The Chief. Dito ay may nai-record silang isang nakakatakot at nakakakilabot na pangyayari.
We are a what?
We are something. Clear as day.
Yeah. That's so vocal, dude.
Yeah.
We, dude.
We are. Oh, Bennett, we are crazy ever.
oh my What is that last word?
It's two syllables.
Yeah. We are.
We are alive.
yeah,
We are something.
Do we try? Do we just sit there and try it one more time?
Yeah. We
Because now we've heard them. We can tell them we can hear you. You know It's right there.
okay, yeah, yeah. Let's bring it back. All right, I'm gonna do it again. We heard you say we are something. We can't understand you. Can you repeat yourself? We are what?
Can the chief come down here and talk to us?
Chief, if you're here watching us, can you tell us your name? Oh my god, I did it again.
Bro, I don't even want to film, like, if this is, this is
Oh my god.
No, bro, I don't want to film. That's scary.
oh My god.
Oh, we got some.
Yeah?
Yeah, I gotta, I just gotta show you this. I'm never one to like show off evidence to like people until like we leave, but like I, I just want, I just want to show you this.
Yeah, we want like the raw reaction to this.
yeah.
Yeah, we've heard that before.
You've heard them get pissed off like this before?
Dito ay sinasabi ng grupo na ito na maaaring ang nakontak nilang espiritu ay ang tinatawag nilang The Chief. Dito ay sinasabing nagalit ito sa kanila. Dito ay pinasok naman nila ang isang room na sinasabing madalas pagpakitaan ng multo ng tinatawag nilang si Chief. Sa pamamagitan ng paggamit ng Evilise device at ng E V P recorder, ang grupo ng Ghost Hunter na ito ay sinubukan muli makipag-usap at tanungin ang multo na ito. At ito ang sumunod na mangyayari.
Who's following us here? And why are you screaming?
Helpless. Helpless. They're helpless.
Oh, we're helpless.
That's way worse. Someone touch me?
My hair just got touched. I literally just felt my hair get
He said every time he came out here, he got his hair pulled when he had long hair.
My, my hair was longer than yours. I mean, it was down to like the middle of my back. And every time I came aboard, the chief would yank my hair.
Uh, if you saw it on camera, but I, I felt it. Holy shit.
That one might have got it.
Yeah, well, mind you.
Oh, good point. Flashlight's on.
Flashlight's on.
Helpless.
They're helpless.
Or we're helpless.
Kagaya ng nangyari sa caretaker na si Dan noon, dito ay naranasan din ni Seth na mahawakan ang kanyang buhok ng sinasabi nilang multo na si Chief, subalit hindi lamang ito ang nakaptured ng kanilang camera. Matatandaan na sinabi din ng caretaker na mayroon ding gumagalang multo sa loob ng barkong ito ng isang batang babae at ng kanyang ina. Dito ay wala silang kaalam-alam na may nakuhanan na pala silang espiritu o multo ng kanilang nireview ang kanilang video.
Maybe we should...
Alice.
Alice?
Alice?
Alice.
A woman's name right after we heard a woman's voice.
Makikita sa video ang paglitaw ng isang figure buhat sa kanilang likuran. Kung pagmamasdan mabuti, tila ba isa itong batang babae na may mahabang kasuotan na naglalakad mula sa kanilang likuran.
Alice.
Alice?
Alice?
Alice.
A woman's name right after we heard a woman's voice.
Alice?
Alice?
Alice.
A woman's name right after we heard a woman's voice.
Isa nga ba itong aparisyon ng multo ng tinatawag nilang chief at ng isang batang babae na multo sa loob ng barkong ito? Kayo, ano naman ang opinyon nyo sa pangyayaring ito? Ilagay lamang ang inyong komento sa comment section sa ibaba. Viral naman ang video na ito na mula sa YouTube channel na Manimal five zero seven, na kung saan ay makikita ang isang mythological creature na griffin. Ang nasabing hayop ay sinasabing kalahating leon at kalahating ibon. Maraming mga viewers ang naniniwala na totoo ngang griffin ang nasabing ibon na kanilang nakita sa video na ito. Kung inyong pagmamasdan ang kilos at itsura nito, ay talaga namang masasabi mong totoo nga ito. Kayo, ano naman ang masasabi nyo hinggil sa nilalang na ito? Ilagay lamang ang inyong komento sa ibaba. Ang mag-asawa na sina Jaime Bonnet at Stacy McGilvery ay na-confused hinggil sa nakakakilabot na pangyayari na kinasasangkutan ng kanilang dalawang taon gulang na anak na si Loki, na kung saan ay makikita sa C C T V footage na nakikipag-interact ito sa hindi nakikitang nilalang. Noong April three, twenty twenty-two, habang kasama nito sa kama ang kanyang ama, ay bigla na lamang itong may itinuturo sa may lampshade na pinaniniwalaan nilang isang multo o espiritu. Pagmasdan ninyong mabuti.
Makikita sa video ang pagtuturo ni Loki sa gawing lampshade at maririnig din ang paulit-ulit na pagtatanong nito sa kanyang ama ng salitang, "Who's that?" Dito rin ay makikita ang pagkaway ng bata sa hindi nakikitang nilalang.
Hi.
Naniniwala ang mga magulang ni Loki na maaaring ang nakikitang espiritu o multo mula sa kwartong ito ay ang kanyang lola na sumakabilang buhay na.
Lucky. Stop. Hi. Come on, come on.
Matapos itong i-post sa social media, ay halo-halong reaksyon ang kanilang natanggap hinggil sa viral na video na ito. May nagsasabi na bunga lamang ito ng mayamang imahinasyon ng bata, may nagsasabi din na isa itong supernatural visitation. Dito ay may nagsasabi din ng tungkol sa kakayahan ng isang bata na makakita ng isang nilalang o kaluluwa na hindi kayang makita ng isang nakakatandang tao. Isa nga lang ba itong imahinasyon ng bata o talagang may kakayahan silang makakita ng isang nilalang na hindi kayang makita ng mga matatanda? Ilagay lamang ang inyong komento sa comment section sa ibaba. Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwentuhan.